So yan guys, mag-ano tayo ng kalsada. Repair.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up.
So yan guys, good afternoon. Ito kasama ko ulit si ano. Hmm? So yan guys, papunta dun guys. Gawa sa ng cars.
Hello? Ano pre?
Hello. five.
Ay, ano, ano, nagawa ka? Tangga.
So ayan, magre-repair yung uh, D P W H.
Gawa tayong D P W. Sakto gid yung pangkuan ay. Uy, tuloy, tuloy. Yung pala. Yung pasakit ng gano'n, init. Agi. Hindi pa yung problema, yung doon lang banda oh, yung tapat ng akasya na yun. Yung gumagano'n ganun yung ano, malubak-lubak.
So yun, titingnan natin yung kalsada na repair.
Tayo, D P, ano tayo, D P W H tayo ngayon. Ito. Sino, sino? Hindi ba tayo magawa? Pagkatapos ko na yun. Ano ito ganiya?
So yan. Maghakot tayo ng buhangin sa tabi ng kalsada, ay tabi ng ilog.
Dali ko ang ano tambak dito sa tapat ito. Yung ay Jingo. Diyan kaya. Kunin mo. Ang dalat may itakit. Ito, kunin natin ito. Yung pa naman paputol.
Pwede yan, gawing poste ng ano.
Yung pala pero paputol kaya boli natin sa akin ito. Laki yan. Kahit sa Lang, gawa tayo ng daanan.
Ayan guys, hagdan. So ayan no.
Patuputong muna ako natin, no?
Ayan no. Ayan, <laughs> engineer ng D P W H.
Engineer!
<laughs>
Engineer, ano natin, engineer, ng bato? Nagpinasunay. Ha? Nagpinasunay? Hindi na tulak-tulak na bato sa taas para doon ng buhusan.
Ayan.
Si engineer, kunin pa to.
Skygo.
Ah, X R M style.
Isa rin ba yun to?
Mura siya.
Mura siya style.
Mata, bilog siya yung mata na mura siya mga parang T M X.
Ah, gamay. Gamay nga timek natagi ko yung ilog. Gamay oh.
Kinang dako kay makina no?
Hmm.
Di halatang one two five.
Di yam tong hasang nagdako.
Ha? Nasang niya?
Kuan ang iyang tangke murag T M X.
Oh, style. Yang pedal mga panapong yung mata niya.
Mas maganda nga yung ano eh kung
Natagi ko yung ilog, giswap na kog bago.
Maganda yung Scrambler, yung isa yung P one fifty, yung classic.
kaya man lainon kuya.
Yung parang Scrambler.
Ano ato may kuha nga? Ngano daghan bang maayo pang
Ambot siya kay gi, kay gibratuhan.
Dyno.
Nato mo to kay Dudut Skygo, style X R M.
Mm. Oo, oh, yung ano.
Nabatak na. Sira man.
Doro.
Eh! Maganda pa nung ganyan.
Oh, may mabuhakan sa kanya. Sabi ko pa bago na lang yan.
Engineer. <laughs> Engineer. <laughs> Ano masasabi mo dito sa project mo?
Tratang na bankrupt.
<laughs> Gina, ginastos mo ginastos mo ba yung pera kaya naubos yung ano?
Bidding. Naubos.
Kontrata? Naubos sa talpak. <laughs>
Yung kontrata ko, naubos. Salpak kaya.
Kaya ito man, mano-mano ka na lang.
Ano naman? Ay, yung piso namin, no, Tagaligis, no? Kami.
Ay no. Ay, mano-mano na to guys.
Ano lang tayo ngayon? Ah, talo sa iba.
Tara, uy, Klubi. Ay, security guard namin, no. Ah, mauna na.
Ano na?
<laughs>
Dali na.
Nadali na.
Madali mo yung perlak niyan.
Nguni may himo si negosyo ning galingon ba nino?
Bato, mahal graba ngayon.
Oh, mahal ang graba na.
Nakita na sa galingan nito? Sa bato?
Wa pa.
Parang dalawang bilog siya na may mga butas-butas na ipag-inipit mo siya. Sabay ng ipit, parang ano ng pera. Gisian.
Hmm.
Nana.
Madaka ning dagko kayo?
Dala kasi yung bilog niya na umiipit para siya may mga ngipin-ngipin, para sa sprocket.
Hmm.
Oh, gumagano, no? Kita ko niyan sa Jaro. Jaro.
So, ayan guys, dito tayo. Mao ma, kinang barasa kinang kuan mao gini nanin gika dire eh.
Di? Giling din yan?
Kinang barasa kinang baligyaan.
Giling. Ano naglinis ng mga jaro?
Ah, yung white, yung ano, black, black sand, uh, yung iswan.
Oh.
Yung ano yun, yung pino sa bato.
Ah, mas ah, pino ito sa bato dili gini ng kuan.
Hindi, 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 di ba, mahilig sa mga graba.
Oh.
Hindi man maiwasan na di pino, pino lang tong iswan.
Ayagan na siya kapag agas nito ah. Mayagan siya, pero yung nayagan, dako-dako mata. Pinakadako, di nang mada.
Hmm.
Pang bato. Yung sa mga haluan ng ano, yung mga yung bumibili ka ng ano, kaya isang mix.
Yung basura nila tinapon lang nila dyan sa labas.
Magaya na sa Bible Leyte, yung naglandslide yung na na ano, may mga kahoy.
Bawal yan. Hmm.
Ay, yun.
Ano yung lagay sa tubig niyo? Wala na?
Yung, yung, ano, yung, yung parang welfare center ka naman.
Bili ka sinapay.
Ano sa amin, medyo malaki yun.
Sige, no?
Bumili ko ba?
Ito mo!
Kaya mo na dito.
Muntik na lang ang tsinelas.
Ha? Yeah. Hindi, itong itong lang rin. Kargahin mo lang.
Ayan pa ito kay Bro.
Oo. Sige na yan, tibok na yan. Kung maabot ng libo, isang libuhan mo na.
Wala akong damit pwede.
Okay lang ang damit. Para kang di taga-kuwari ah. Para kang hindi ko kilala sa baba. Kaya lang, pag pag hinuli ka, hindi ka makakagad, hindi ka mahawakan. Walang damit.
Wala ka. Sa kilo ah.
Wala na. Milyonaryo na.
Sa kaban, kilo. Sa kaban. Sa kilo, sa kilo. Pero parang hindi parehas.
Ito lang yung buka rin.
Ah, di.
Gawa.
Ayun.
Kita nga na.
Ano tayo dumaan eh?
Ha?
Dumaan.
Ano ba?
Ah, doon taas bibili.
Tong! Bibilo ka pa ha?
Ito pambot ka kung doon ka pa kahit kung sa akin ka, minto ka.
Apa
Pero ini pas minto ko no.
Kita na kanya?
Oh. Kanya ang nga
Sigpanas lang.
kaya ang ito niya eh. Pero hindi ko na doon sila sila.
Hindi na napunta inyo ha?
Kala ko mga kapatid.
Kung ano? Ito ko na kita ka to sa tambok ni Swerte. Sa
Ah, oh, ito.
tanaw. Mga ganun tam.
Largo sa Kalias, yung kanal nito. Ito.
Ah, bato?
Hindi.
Eh, ano lagi na tanda?
Hindi, meron malalim dun. Malalim.
Bakit? Ay, ay, medyo ayos ito?
Oh, ano lang, mga mga buhangin-buhangin lang doon sa kanal doon. Kaya ako, ito, dito na ito, dako tayo eh.
Ha?
<laughs> Nasa sa sa ligid.
Uy, ato.
Lahat na sa ligid.
Ah, si ay nag-ayos?
Ang laki.
Ay,
Sabi ko ang
bagay, ano man yun doon? Malalim yun yung gilid. Kabila dito.
Oh, yung gilid lang.
Kanan.
Ito, gilid talaga malalaki.
Kaya ang ano ingon ni Papa murag gitan-aw na ginagkuan dito nito mga tanaw ba. Mo to yung pagka nga ito daw kita na to kuning ginahon. Gamit kini yung kuan dito bitaw nakakuha ka tong kuan kidila. Sa kidila ba na bitong dagat ba dito mo ah.
Ah.
Punit gihapon na sa itong duha ka pangpang di ba sa dagat. Na ginana to sa na ginanaw. Unya andre ang may tulo ba sa kabuok ba? Mura sa naay fold na na. Yang tumoy ato, may mura bitaw siya malapad na di ba mura mura sa dagat. Gitawtan gito kwadrado gari ang kuan nato. Kato kasi kuha bato man tong gi Tintik.
Tapos yung ito.
Hmm. Tapos, yung mga na
Yeah.
So yan, bisitahin muna natin yung kalsada ng ano guys. So yan, tingnan muna natin kung okay na ba yung kanyang, ah, okay na pala ano eh, general. Okay na. Saka ito, kakalsadain na to ni ano, ni engineer.
Tubig, tubig.
Sana si gagawan pa ng fog light yun.
Ay, mga Chloe, oh. Ikapoy, ginagawa.
Sino?
Chloe. Ah, kaya na, pahinga mo na.
Ano?
Si Chloe. Gatid lang namin.
Merienda na. Sige, sige lang. Magkuha lang ko.
Hmm.
Basta naman to. Yung bata oh.
Halika dito, ano?
Oh, kuha lang ko.
Dito, baba dito. Halika dito. Tinapay.
Na.
Bigyan mo sa bata, Eloy. Halika, oh.
Hmm.
Hmm.
Babe.
Ha? Ito, kunin mo muna to. Wala kayo pag ano.
So, ayan guys, no. Kung makikita nyo, nag-ayos na dito ng kalsada para maayos ng daan ng mga motor kasi ang lalim kagabi, putang ina. Alam mo yung dinaanan namin kagabi guys, ito yun. So tingnan natin naman yung ano na ito, natambakan na yung mga malalim. So tara, balik tayo dun. So nandito na yung mga tropa sa baba. So kulang pa guys.
Ako ang biyan ba guys? Ano dito? Dito, dito.
Tambak, kasama sa pangahoy. Ayun.
So yan guys, natapos na rin yung uh, kalsada. So so yun guys, natapos na rin tayo, no. So hanggang dito na lang yung video na to guys. Next video, abangan nyo guys yung mga iba pang video namin. So yun, bye bye, I love you all.